Uy, mamalengke na. Magandang umaga, mga kababayan, mga ka-viewers. Dito ako nag-walking. Medyo makulimlim naman kasi ang panahon eh. Walking, walking. Kababayan, dito tayo mag-walking sa highway. Mga viewers, magandang magandang umaga sa inyong lahat. Oh, yung mga nag-uopisina dyan, Monday to Friday. Mga ma'am, alam ko po yung iba dyan, rest day. Araw ng paglalaba sa pamilya. Baka gising na po kayo, alam ko nagluluto na kayo ng almusal ng mga anak. Yung iba, rest day pa rin, nakahiga pa. Baka may mga gustong mag-walking sa inyo, dagdag ng pampalakas ng inyong katawan. Sa isang linggong nakaupo kayo sa opisina, mga kababayan, para yung lamig sa aircon, pag upo ng matagal sa office, mabawasan yung mga nananakit ang balakang, mga tuhod. Ayan. Ipag-walking po natin yan kahit konting oras lang o minuto lang. Pag pinagpawisan nyo, tandaan nyo po, healthy, healthy ang katawan nyo. Magagawa nyo na po yung gusto nyo gawin sa sarili nyo. Sigurado ako. Ayan po, may mga nag-walking dito sa kalsada. Kaya ako ito, maglalaba nga po ako ng isang linggong damit ng anak ko. Para, ilang nag-walking muna ako para gusto ko talaga pagpawisan. Everyday po yan, 30 minutes po. Oo. Mag-walking po tayo. Halina kayo, mga madam, samahan niyo po ako. Wala nga lang pong init. Ayan po. Makulimlim po. Ako kahit 15 minutes lang makaikot dito, okay na. Kasi sa bahay, magluluto, maglalaba, dahan-dahan. Halina kayo, mga kababayan, mga ka-seniors, mga PWD, kapwa PWD. Yung ginagawa natin everyday. Ako, sabi ko po sa inyo, mapapatotohanan ko na nag-walking ako since nang sumakit yung tuhod ko at di ako makalakad. Tinuro sa akin ito rin. Sabi nila, "Ba, i-walking mo yan para mawala yan. Yung stress mo, ilibang mo sa pag-walking." Kaya ito, Ayan. Karating na ako sa highway. Maya konti, uwi na. Mag-almusal. Dahil pinagpawisan na ako eh, kababayan. Yung kasama ko, tulog pa. Dito ako, kababayan, sa gitna, na-trap ako. Nag-order sila, oh. Pahinga muna ng konti habang waiting dito sa traffic light. Kumusta na ang lahat, mga nanonood, kumusta na mga anak ko dyan sa Baras? Shout out naman kayo dyan. Kumusta na si Yunang maganda? Mga friend, miss you all. Tara tayo, walking tayo. Gusto ko sana sa Luneta, mas masarap, mas masaya mag-walking. Kaya lang ang haba ng biyahe, hindi kaya ng aking paa. Yan, goro na tayo, mga kababayan. Maraming salamat sa mga nanonood sa aking vlog. Sana po suportahan niyo po ako. Uy. Pauwi na ako, kababayan. Okay na ako. Relax na ang katawan ko. Iba na ang aking pakiramdam. Maraming salamat sa panonood. Good morning, Yuna, AJ. Kumusta ka naman dyan, Jaylin? Ingat kayo palagi. Bye-bye po sa lahat ng nanonood. Bye-bye. Walking po tayo sa mga susunod. Magkita-kita po ulit tayo sa Everyday Walking. Salamat po.